Mga kababayan, alam niyo ba na may nilalang sa ating mga bundok at kagubatan na kapag nakita mo, hindi ka na magiging kagaya ng dati? Sabi ng matatanda, ang simpleng pagmasid sa tikbalang ay pwedeng magdala ng sumpa, pagkabaliw, o kaya'y isang kakaibang kapalaran na hindi mo gugustuhin. Kaya ang tanong, anong mangyayari kapag nasimo ang tikbalang? At bakit hanggang ngayon, takot pa rin ang mga tao sa kanya? Tara, samahan niyo ako, ako si Ka Elias, at ito ang Alamat, Misteryo, at Paniniwala. Welcome mga kaibigan, dito sa channel natin, lagi nating tinatalakay ang mga alamat, kababalaghan, at mga paniniwala na hanggang ngayon ay nagbibigay ng kilabot at misteryo. At ngayong gabi, pag-uusapan natin ang isa sa pinaka-iconic na nilalang sa kulturang Pilipino, ang tikbalang. Ang nilalang na kalahating tao at kalahating kabayo na sinasabing hari ng gubat, tagapagtanggol ng bundok, at minsan pa ay mapaglaro at mapagmalupit sa mga napapadpad. Handa na ba kayo? Ayusin niyo upo niyo, pakinggan niyo mabuti, at sabay-sabay nating tuklasin kung ano nga ba ang mangyayari kapag nakita mo ang tikbalang. Sa unang bahagi ng ating kwento, magsisimula tayo sa isang simpleng gabi sa isang baryo sa paanan ng bundok. Isang binatang si Ramon, 18 taong gulang, bagong graduate sa high school at mahilig sa adventure. Dahil sanay siya sa gubat, hindi na siya natatakot maglakad kahit gabi. Pero ngayong gabi, iba ang pakiramdam niya. Wala pang 5 minuto mula nang pumasok siya sa masukal na daan, narinig na niya ang mga yabag ng kabayo. Malinaw. Mabigat. Pero walang kabayong nakikita. Nagpatuloy siya, dala ang flashlight, at biglang may malamig na hangin na dumampi sa batok niya. Parang may humihinga sa kanyang likuran. Nilakasan niya ang loob niya at humarap. Wala. Pero ang kakaiba, yung mga puno sa paligid, parang gumagalaw kahit walang hangin. Narinig niya ulit ang yabag. Ngayon, mas malapit na. Naramdaman niya na may mataas na nilalang sa kanyang likuran. Mabigat ang hininga. Unti-unti niyang tinaas ang flashlight niya at doon niya nakita. Mata ng kabayo na pula, nanlilisik, katawan na matipuno ng tao, at ang tindig na mas mataas pa sa pinakamalaking puno ng niyog sa baryo nila. Tikbalang. Nanlamig ang buong katawan ni Ramon. Ang sabi ng matatanda, huwag kang tititig ng matagal sa mata ng tikbalang dahil doon ka niya makokontrol. Pero dahil sa takot, hindi niya napigilang magtagal ang tingin niya. Para siyang na-hypnotize. Maya-maya, parang lumabo ang paningin niya. Nawala ang daan, nawala ang paligid, at bigla na lang siyang nasa isang lugar na parang hindi sa mundo. Ang tawag dito ng matatanda, gubat ng tikbalang, isang dimensyon na kanya lang pwedeng pasukan. Dito, walang oras, walang direksyon, at walang makakalabas hangga't hindi pinapayagan ng tikbalang. Dito na nagsimula ang sumpa. Naririnig ni Ramon ang mga bulong. Mga tinig na hindi niya kilala. May mga tawa ng bata, may iyak ng babae, at may mga yabag na paikot-ikot.
Para siyang nililigaw. Hindi lang yun, mga anino ng mga taong nawawala sa bundok, nakita niya ring dumadaan. Parang mga kaluluwa na hindi na nakabalik sa kanilang pamilya. Dito niya na-realize baka ito ang kapalaran niya. Kapag nakakita ka ng tikbalang, pwede kang hindi na makabalik, pwede kang manatili sa kanyang mundo magpakailanman. Habang lumalakad siya, hindi niya alam kung saan siya pupunta. Ang nakikita lang niya ay pulang mata na laging sumusunod sa kanya. Doon niya naramdaman ang tunay na takot na hindi niya pa nararanasan sa buong buhay niya. Sabi ng matatanda, kapag na-meet mo ang tikbalang, pwede kang gawing alipin sa kanyang mundo. Pwede kang gamitin bilang tagapagbantay ng gubat, o kaya'y pahirapan hanggang mawalan ka ng bait. Ang sumpa ng tikbalang ay hindi lang physical. Psychological din, kaya maraming kwento ng mga nawawalang tao sa bundok na bumabalik pagkatapos ng ilang araw pero wala nang maayos na isip. At si Ramon, unti-unti nang nararamdaman yon. Umiikot ang paningin niya. Nahihirapan siyang alalahanin ang mukha ng kanyang pamilya. Kahit ang pangalan niya, parang nawawala na sa isip niya. Ang tanging alam niya, nakaharap siya ngayon sa nilalang na matagal nang kinatatakutan ng kanyang bayan. Sabi ng tikbalang, dito ka na. Mga kaibigan, nakakatayo ba ng balahibo ang unang bahagi ng kwento? Nasa mundo na ng tikbalang si Ramon. Ano ang mangyayari sa kanya? Makakabalik pa kaya siya o tuluyan na siyang magiging isa sa mga anino ng kagubatan? Yan ang malalaman natin sa susunod na bahagi. Pero bago yan, kung nag-enjoy ka sa ating kwento, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, at i-save ang video na ito para sa mga susunod na gabi ng kilabot at alamat. Sa pagpapatuloy ng ating kwento, naiwan natin si Ramon sa kakaibang dimensyon ng tikbalang. Para siyang nakakulong sa isang walang katapusang gubat na puno ng anino at bulong. Ang tanong, may paraan ba siyang makatakas? Habang naglalakad siya, nakakita siya ng isang malaking puno ng balete. Sa ilalim nito, may nakaupong matandang babae na nakaputi, walang mukha, pero malinaw ang tinig. Kung gusto mong makabalik, sundin mo ang landas ng apoy, sabi ng babae. Pero mag-ingat ka, dahil ang apoy ay hindi lang liwanag. Ito rin ay pagsubok. Biglang lumitaw sa harap niya ang mga maliliit na apoy na parang alitaptap, pero kulay asul. Sinundan niya ito, umaasa na makakauwi siya. Pero habang sumusunod siya, nararamdaman niya na parang may mga kamay na humihila sa kanya pabalik. Mga kaluluwang nakulong na sa mundo ng tikbalang. Ramon, halika na dito, dito ka na, sabi ng mga tinig. Sinubukan niyang takpan ang tenga niya pero wala itong silbi. Ang mga bulong ay nasa isip niya na mismo. Habang lumalakad siya, napansin niya na bawat hakbang niya ay mas bumibigat.
Para bang may mga paa siyang hindi kanya. Dito niya naalala ang payo ng kanyang lola noon. Kung sakaling makaharap ka ng tikbalang, kailangan mong hanapin ang tatlong buhok niya. Tatanggalin mo ito mula sa kanyang buntot, at kapag nakuha mo, magkakaroon ka ng kapangyarihan na kontrolin siya. Pero sino ba namang makakalapit sa tikbalang ng ganun kadali? Lalo na at nasa loob na siya ng kanyang mundo. Habang sinusundan niya ang apoy, bigla siyang napahinto. Nandyan na ulit ang tikbalang. Mas malinaw, mas nakakatakot. Pulang mata, malalaking ngipin, at katawan na parang gawa sa usok at laman. Naramdaman ni Ramon ang matinding takot, pero naalala niya ang lola niya. Lakas ng loob lang. Huminga siya ng malalim at naglakad papalapit. Pero bago pa siya makalapit, biglang sumigaw ang tikbalang. Isang malakas na huni na parang pinaghalong kabayo at sigaw ng tao. Sa lakas ng tunog, napaluhod si Ramon at natakpan ang kanyang tainga. Pero kahit ganoon, pinilit niyang bumangon. Habang papalapit siya, biglang may mga panaginip na bumalik. Nakita niya ang mukha ng kanyang nanay, ang tatay niya na nagtatrabaho sa bukid, at ang mga kapatid niyang naghihintay sa bahay. Dito siya nagkaroon ng lakas ng loob. "Tikbalang, hindi mo ako matatalo," sabi ni Ramon. Biglang natawa ang tikbalang. Isang tawa na kumakalabog sa buong gubat. Pero sa gitna ng kanyang buntot, kumikislap ang tatlong buhok na parang ginto. Ito ang kailangan ni Ramon. Pero paano niya makukuha kung halos imposibleng lapitan ang halimaw? Habang abala ang tikbalang sa pagtawa, biglang sumulpot ang matandang babae na walang mukha. Tumuro siya kay Ramon at biglang nawala. Naiwan sa kamay ni Ramon ang maliit na kutsilyo na gawa sa bato. Naintindihan niya ang dapat gawin. Lumapit siya ng dahan-dahan, nanginginig ang tuhod pero matatag ang loob. At sa unang pagkakataon, naramdaman niyang hindi na siya kontrolado ng tikbalang. Siguro dahil sa apoy na sinusundan niya, siguro dahil sa panalangin ng kanyang pamilya, o siguro dahil may mas malakas na kapangyarihan pa sa dilim. Nang makalapit siya, mabilis niyang hinugot ang tatlong buhok mula sa buntot ng tikbalang. Sigaw ng halimaw ang umalingawngaw sa buong gubat. Lumindol, bumagsak ang mga puno at nagdilim ang paligid. Pero hawak na ni Ramon ang tatlong buhok. At doon nagsimulang magbago ang lahat. Ang gubat na parang walang katapusan, biglang lumiwanag. Ang mga anino na humahabol sa kanya, unti-unting naglaho. At ang tikbalang mismo, nakatingin sa kanya ngayon hindi na bilang biktima, kundi bilang amo. Ano ang gagawin ni Ramon? Kontrolin ba niya ang tikbalang, o gamitin ang pagkakataon para makaalis at makabalik sa kanyang pamilya? Yan ang malalaman natin sa susunod na bahagi. Mga kababayan, ramdam niyo ba ang kaba? Si Ramon ngayon ay may hawak ng tatlong buhok ng tikbalang, isang bagay na sinasabing imposibleng makuha ng sinuman. Ano ang kapalit nito? Ano ang magiging desisyon niya? Kung gusto niyo nang malaman, huwag kayong bibitaw dahil mas lalo pang titindi ang ating kwento sa susunod na bahagi.
Hawak na ni Ramon ang tatlong buhok ng tikbalang. Nanginginig ang kanyang mga kamay, hindi niya alam kung anong susunod na mangyayari. Sabi ng lola niya, kapag nakuha mo ang buhok, hawak mo na ang kapangyarihan ng tikbalang. Pero hindi sinabi ng lola niya kung paano ito gagamitin. Biglang huminto ang halimaw, tumitig ng diretsyo kay Ramon. Ang pulang mata nito ay kumikislap, ngunit hindi na kasing tapang ng dati. Para bang may takot na sa halimaw na minsan ay kinatatakutan ng lahat. "Ibigay mo sa akin ang buhok at palalayain kita," sabi ng tikbalang. Pero ramdam ni Ramon na hindi totoo ang pangako. Ang mga nilalang na ganito, hindi basta-basta nagbibigay ng kalayaan. Sa halip, isa itong bitag. Kung ibibigay niya, baka lalo lang siyang makulong sa kanilang mundo. Huminga siya ng malalim. "Hindi. Hindi ko ibibigay," sabi niya sa mahinahong tinig. Umuga ang lupa. Ang mga puno ay tila yumuko sa galit ng tikbalang. Ang mga kaluluwang nakapaligid, biglang bumalik, umaalulong, sumisigaw, humihila sa kanya. Para silang mga multo na ayaw siyang makaalis. Ngunit habang hawak ni Ramon ang tatlong buhok, biglang naglaho ang mga kamay na humahawak sa kanya. Unti-unting nawawala ang mga anino, at ang mga bulong sa kanyang tenga ay humihina. Parang may puwersang dumadaloy sa kanyang katawan. Nararamdaman niya na kaya niyang utusan ang tikbalang. Sinubukan niya. "Tikbalang, huminto ka." At sa unang pagkakataon, huminto nga ang halimaw. Hindi gumalaw, hindi sumigaw. Nakatingin lang, tila ba alipin na ngayon ni Ramon. Pero kahit hawak na niya ang kapangyarihan, isang tanong ang bumabalot sa kanyang isip. Dapat ba niyang gamitin ito para bumalik sa pamilya niya, o dapat ba niyang manatili at maging hari sa loob ng gubat na ito? Sa sandaling iyon, nakita niya ang multo ng isang batang lalaki, umiiyak. Nilapitan siya ni Ramon. "Kuya, gusto ko nang makauwi." Napaluha si Ramon. Naalala niya ang mga kapatid niya sa baryo, lalo na ang bunso niyang lagi siyang sinusundan saan man siya pumunta. Paano kung siya rin ang mawala? Paano kung pamilya niya rin ang mawala ng pag-asa? "Hindi, kailangan kong makabalik." Tumayo siya at tumingin muli sa tikbalang. "Buksan mo ang daan. Ibalik mo ako sa mundo ko," sabi niya. Nagngangalit ang tikbalang pero wala siyang magawa. Dahil hawak ni Ramon ang tatlong buhok, sumunod ito. Dahan-dahan, bumukas ang gitna ng gubat. Parang pinto na gawa sa liwanag, sumisilaw sa gitna ng kadiliman. Ngunit bago siya pumasok, narinig niya ulit ang tinig ng matandang babae na walang mukha. "Tandaan mo, Ramon, hindi natatapos dito ang sumpa. Ang makakita ng tikbalang ay may dala pa ring kapalaran. Kahit makabalik ka, may parte ng iyong sarili na hindi mo na mababawi." Nang marinig niya ito, kinabahan siya. Ano ang ibig sabihin nun?
Ano ang mawawala sa kanya? Pero wala na siyang oras para mag-isip. Tumalon siya sa liwanag, dala ang tatlong buhok. Pagmulat ng kanyang mga mata, nasa gilid na siya ng kanilang baryo. Nanginginig ang kanyang tuhod, pawis na pawis, at parang gutom na gutom. Para bang ilang linggo na siyang hindi kumakain. Pero ang mas nakakatakot, wala siyang natatandaan kung paano siya nakalabas. Ang huling memorya niya ay ang liwanag at ngayon, nandito na siya. May mga tao sa baryo na sumalubong sa kanya. Sabi nila, 3 araw na siyang nawawala. 3 araw. Pero ang pakiramdam ni Ramon, isang gabi lang siya sa gubat. Dito nagsimula ang panibagong takot. Dahil kahit nakabalik siya, hindi ibig sabihin ligtas na siya. Mga kababayan, ramdam niyo ba ang bigat ng karanasan ni Ramon? Nakabalik siya, pero 3 araw siyang nawala at may babala pang dala mula sa matanda. Ang sumpa ng tikbalang, hindi natatapos sa pagkikita lang. Sa susunod na bahagi, malalaman natin kung ano ang epekto nito sa buhay ni Ramon. Anong magiging kapalaran niya? At paano niya haharapin ang sumpa na dala ng tikbalang? Pagbalik ni Ramon sa baryo, lahat ng tao ay nagulat. 3 araw siyang nawala at akala ng kanyang pamilya, hindi na siya babalik. Niyakap siya ng kanyang nanay, umiiyak. Ang tatay niya, bagamat matatag, hindi napigilang lumuha. Pero kahit nasa piling na niya ang pamilya, may kakaiba. Para bang hindi na siya ang dati. Sa unang gabi ng kanyang pagbabalik, nakahiga si Ramon pero hindi siya makatulog. Sa bawat pikit niya ng mata, bumabalik ang imahe ng tikbalang. Ang pulang mata, ang halakhak, at ang aninong humahabol sa kanya. Bigla siyang napabalikwas ng bangon. Pagdilat niya, nasa loob siya ng kanilang kubo, pero ramdam niya na parang nasa gubat ulit siya. Ang sahig parang damuhan. Ang bubong parang puno. At sa gilid ng kanyang kama, nakatayo ang tikbalang. Hindi ito nakikita ng pamilya niya, pero ramdam ni Ramon na nandoon ito. Ramdam niya rin na parang may koneksyon na silang dalawa. Dahil hawak pa rin niya sa ilalim ng kanyang unan ang tatlong buhok ng tikbalang. Kinabukasan, habang naglalakad siya sa bukirin, napansin ng mga kapitbahay na parang nag-iba ang aura niya. Ang dating masayahin at palabiro, ngayon ay tahimik, malalim ang mga mata, at parang may bigat sa kanyang kalooban. Isang kapitbahay ang nagtanong, "Ramon, ayos ka lang ba?" Tumango lang siya, pero sa loob-loob niya, hindi. Dahil sa bawat hakbang niya, naririnig niya pa rin ang yabag ng kabayo. Dito na niya na-realize na totoo ang sinabi ng matandang babae. Ang sumpa ng tikbalang ay hindi natatapos sa pagkikita lang. Kahit nakabalik siya, dala niya ito habang buhay. Lumipas ang ilang araw, mas lumalala ang kanyang nararanasan. May mga pagkakataon na bigla na lang siyang napapatingin sa malayo, parang may sinusundan. Minsan, bigla siyang nagigising sa kalagitnaan ng gabi, pawis na pawis, at naririnig niya ang malakas na hininga ng tikbalang sa tabi niya. Isang gabi, nagkwento ang nanay niya. "Anak, habang tulog ka kagabi, naririnig namin na nagsasalita ka. Paulit-ulit mong sinasabi ang salitang dito ka na." Nanginginig si Ramon.
Hindi niya alam kung galing iyon sa kanya o sa tikbalang na nasa isip niya. Habang tumatagal, nagsimula na rin siyang makakita ng mga bagay na hindi nakikita ng iba. Mga anino na dumadaan sa likod ng mga puno, mga bulong sa tenga niya habang siya ay nag-iisa. May isang pagkakataon, pumunta siya sa palengke. Habang naglalakad, biglang may batang lumapit sa kanya. "Kuya, bakit may kabayo sa likod mo?" Nanginig si Ramon. Wala namang nakikita ang ibang tao, pero ang batang iyon, malinaw na nakita ang tikbalang na nakasunod sa kanya. Dito na siya lalong natakot. Dahil hindi lang pala siya ang apektado, pati na rin ang mga taong nasa paligid niya. Nagbalik siya sa lola niya, umaasa na may paraan para matanggal ang sumpa. "Lola, paano ko matatanggal ito? Hindi ko na kaya." Sabi niya, halos lumuha na ng dugo sa takot. Mahina at mabagal ang sagot ng matanda. Hindi basta-basta nawawala ang sumpa ng tikbalang. Ang tanging paraan ay ang isuko ang tatlong buhok at tanggapin ang kapalaran, o gamitin ito para tuluyang ikaw ang maging amo ng nilalang. Pero anak, tandaan mo, kahit alin ang piliin mo, may kapalit. Napaisip si Ramon. Kung isusuko niya, baka tuluyan na siyang maging alipin ng tikbalang. Kung gagamitin niya, baka mawala ang kanyang pagkatao at maging isang nilalang na hindi na siya. Kinagabihan, hawak niya ulit ang tatlong buhok. Nakatingin siya dito habang nanginginig ang kanyang mga kamay. Sa labas ng bintana, naririnig niya ang huni ng kabayo. At bigla, isang malakas na tinig ang narinig niya sa loob ng kanyang ulo. "Piliin mo na, Ramon." Ang tanong, alin ang pipiliin niya? Mga kababayan, ramdam niyo ba ang bigat ng desisyon na dapat gawin ni Ramon? Nasa kamay niya ngayon ang kapalaran, pero alinman ang piliin niya ay may malupit na kapalit. Sa huling bahagi, malalaman natin ang kanyang desisyon, at higit sa lahat, ang aral at paliwanag sa likod ng alamat ng tikbalang. Piliin mo na, Ramon. Yun ang paulit-ulit niyang naririnig. Parang nasa loob ng kanyang utak ang boses ng tikbalang. Malakas, nangingibabaw, at nakakaadik sa pakiramdam. Lumapit siya sa bintana ng kanilang bahay. Ang buwan ay bilog, maliwanag, at ang paligid ay tahimik. Pero sa gitna ng katahimikan, nakita niya ang anino ng kabayo na nakatayo sa malayo. Mata pa lang nito, alam niyang siya yon. Ang tikbalang. Biglang bumigat ang kanyang dibdib. Parang hindi na siya makahinga. Para siyang hinihila palabas ng kanilang bahay. "Anak, saan ka pupunta?" Tanong ng kanyang nanay. Hindi siya sumagot. Nakatingin lang siya sa liwanag ng buwan, hawak pa rin ang tatlong buhok. Paglabas niya ng bahay, ramdam niya na may puwersang gumagabay sa kanyang mga paa. Hindi na siya ang nagdedesisyon kung saan siya pupunta. Ang tikbalang ang nagdadala sa kanya. Huminto siya sa gilid ng isang malaking puno ng akasya. At doon, naroon ang tikbalang. Malaki, matangkad, at mas malakas pa sa unang nakita niya. Pero kakaiba ngayong gabi. Para bang mas malambing ang tinig nito, mas mapanlinlang.
Hawakan mo ako at wala ka nang mararamdamang sakit, sabi ng tikbalang. Nagdalawang isip si Ramon. Totoo ba ito? O panibagong bitag? Naisip niya ang sinabi ng lola niya. May dalawang landas. Isuko ang tatlong buhok at tuluyang sumama sa sumpa, o gamitin ito para siya na ang maging amo ng tikbalang. Pero alinman sa dalawa may kapalit. Ramon, wag! Sigaw ng kanyang tatay mula sa di kalayuan. Nakita pala siya ng pamilya niya na lumabas ng bahay. Hinabol siya ng kanyang tatay at kapatid. Paglingon niya, nakikita niya ang mukha ng kanyang tatay, puno ng takot at pag-aalala. Anak, wag mong sayangin ang buhay mo. Bumalik ka. Napaluha si Ramon. Gusto niyang bumalik pero parang may kadena sa kanyang puso. Bigla niyang narinig ang sigaw ng tikbalang. Kung hindi mo ako pipiliin, kukunin ko ang pamilya mo. Dito siya tuluyang napaiyak. Hindi lang pala siya ang apektado, pati ang mga mahal niya sa buhay. At dito siya nagpasya. Mabilis niyang inilapit ang tatlong buhok sa kanyang dibdib. Hawak ng mahigpit at sa sobrang lakas ng kanyang dasal, biglang nagliwanag ang buhok. Parang nasusunog, parang nagiging abo. Ang tikbalang napasigaw ng malakas. Ang lupa'y umalog, ang hangin ay dumilim, at ang paligid ay nagkalat ng alikabok. Ngunit sa halip na mawala, lalo itong nagalit. Hindi mo ako pwedeng iwan, Ramon. Pero hindi na natakot si Ramon. Nilakasan niya ang loob niya at sumigaw, umalis ka. Hindi mo na ako pagmamay-ari. At doon, isang matinding liwanag ang bumalot sa kanya. Sa sobrang liwanag, napaluhod ang tatay niya at kapatid. Hindi nila alam kung ano ang nangyayari. Nang mawala ang liwanag, nakatayo si Ramon. Nanginginig, pawis na pawis, pero buhay. Wala na sa kamay niya ang tatlong buhok. Naglaho ito, parang abo na tinangay ng hangin. Sa malayo, nakita niya ang tikbalang. Galit, sugatan, pero unti-unting nagiging usok at nawawala sa dilim ng gubat. Tahimik. Walang tunog ng yabag, walang bulong, walang anino. Tumingin siya sa kanyang tatay. Anak, ayos ka lang ba? Sabi ng tatay niya. Huminga ng malalim si Ramon. Tay. Pero hindi ko alam kung tapos na talaga. Sabi ni Ramon, nanginginig ang tinig. Pag-uwi nila, tahimik lang si Ramon. Alam niya na kahit naglaho ang buhok, kahit naglaho ang tikbalang, may bahagi pa rin ng sumpa na hindi na mawawala. Dahil nakita na niya ito, at ang nakakita sa tikbalang ay hindi na magiging gaya ng dati. Mga kababayan, ramdam niyo ba ang bigat ng pinili ni Ramon? Sinubukan niyang labanan, at kahit na nagtagumpay siya sa pagtaboy ng tikbalang, alam niyang may marka na ito sa kanyang buhay. Sa huling bahagi, ipapakita natin ang mas malalim na kahulugan ng kwento. Ano ba talaga ang tikbalang? Saan galing ang paniniwala sa kanya? At anong aral ang pwede nating makuha sa alamat na ito?
Tahimik ang buong baryo matapos ang nangyari kay Ramon. Kahit nagbalik siya, ramdam ng lahat na hindi na siya ang dati. May mga gabi na nakatitig lang siya sa buwan, may mga oras na parang wala siya sa sarili, at kahit wala na ang tatlong buhok, may pakiramdam siyang may nakatingin pa rin sa kanya mula sa gubat. Isang gabi, kinausap siya ng lola niya. "Anak, ang nakita mo ay hindi biro. Hindi lahat ng nakakakita sa tikbalang ay nakakauwi. Maswerte ka. Pero tandaan mo, hindi basta swerte ang buhay. May dahilan kung bakit ikaw ang nakaranas niyan." Napaluha si Ramon. "Kung ganun, bakit ako, La? Bakit hindi na lang iba?" Hinaplos ng lola niya ang kanyang balikat. Dahil minsan, ang nakikita ng tao sa mga nilalang na ito ay refleksyon ng kanilang sariling takot at kahinaan. Pero kapag nakaharap mo sila at nalampasan mo, mas nagiging matatag ka. Dito nagsimula ang mas malalim na bahagi ng ating kwento. Mga kababayan, ano nga ba ang tikbalang? Sa alamat, ito'y kalahating tao at kalahating kabayo, bantay ng kagubatan at bundok. Minsan mapaglaro, minsan malupit, at minsan naman ay parang gabay sa mga maliligaw. Sinasabi ng matatanda na kapag nakita mo ang tikbalang, pwede kang mawala sa daan, pwede kang pahirapan, o pwede kang makulong sa kanyang mundo. Pero sa kabilang banda, may mga paniniwala rin na ang tikbalang ay hindi lang halimaw. Isa siyang simbolo ng kalikasan na dapat nating respetuhin. Bakit? Dahil kadalasan, ang mga taong nakakakita sa kanya ay yaong mga pumapasok sa gubat ng walang pahintulot o kaya'y naninira sa kalikasan. Para bang siya ang bantay, ang tagapagtanggol. Kung isipin, baka ang mga kwento tungkol sa sumpa ng tikbalang ay paalala sa atin. Kapag hindi tayo marunong rumespeto sa kalikasan, may balik ito sa atin. Maaaring hindi literal na tikbalang ang makikita natin, pero darating ito sa anyo ng kalamidad, pagkawasak ng kagubatan, o pagkawala ng balanse ng ating paligid. At gaya ni Ramon, marami sa atin ang nakakaranas ng ganitong uri ng sumpa. Hindi man galing sa isang nilalang, pero galing sa ating sariling kapabayaan. Ngunit ang aral ng kwento, may pag-asa pa rin. Dahil kahit hawak ni Ramon ang sumpa, pinili pa rin niyang lumaban. Pinili pa rin niyang bumalik sa pamilya niya. Mga kaibigan, minsan ang mga alamat ay hindi lang para takutin tayo. Nandyan sila para turuan tayo ng respeto, tapang, at pagmamahal sa ating paligid. Ang tikbalang ay pwedeng simbolo ng ating mga takot, pero pwede rin siyang simbolo ng kalikasan na dapat ingatan. Kaya kapag naririnig natin ang yabag ng kabayo sa dilim, o naiisip natin ang pulang mata sa gitna ng gubat, alalahanin natin. Hindi lang ito tungkol sa isang halimaw. Ito'y paalala na ang tao at kalikasan ay magkadikit.
At kapag kinalaban natin ito, tayo rin ang talo. Mga kababayan, natapos na naman ang isang gabi ng alamat at misteryo. Ang kwento ni Ramon ay kwento ng tapang, pero kwento rin ng babala. Hindi lahat ng nakikita natin ay dapat lapitan, at hindi lahat ng nilalang na kinatatakutan ay masama. Minsan, ang tunay na halimaw ay ang ating sariling kapabayaan. Ako si Ka Elias, at sana ngayong gabi, hindi lang takot ang naramdaman nyo. Sana may natutunan din kayo. Kung nagustuhan nyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-save ang video na ito para lagi kayong updated sa ating mga alamat, misteryo, at paniniwala. Hanggang sa muli, mga kaibigan. Ingatan niyo ang inyong sarili, pahalagahan ang inyong pamilya, at higit sa lahat, rumespeto sa kalikasan. Dahil baka, kapag hindi tayo marunong mag-ingat, sa dilim ng gabi, baka biglang marinig mo rin ang yabag ng tikbalang.